Gulay nga gabi. Sarap yan. Gabi nga gulay.
Dungog ka na, be.
Video na naman si Papa.
Video ba yan? Picture lang yan, Jimmy.
Video yan eh.
Yan, ito muna siguro ba?
Tanggalan pa yun ni Bude og gata.
Tanggalan, ito na rin eh.
Kung adubuhin mo yan.
Ay, mantika, oh, mantika. Mantika, tsaka bawang, wala. Humanap dong. Bukas balik pa mo.
Wala. Magpatawag lang. Walang budget. Pwede lang
Sabi, dalawa yara na. Padayon, padapot sila hulog.
Wala na eh. Wala. Kapag wala na yung ano ko, okay na. Pwede pala ako makakuha ng ano ah, ng motor agad, oh, ng ano, sa Honda. Kasi natapos ko yung hulugan sa motor ko. <laughs> Si Kuya Edoy nagpatuloy. <laughs> Pwede agad ako makakuha agad ng motor doon. <laughs>
Pwede makakuha.
Galing lang namin guys sa ano, sa Balanga. May trabaho namin doon, isang araw lang pala yung trabaho namin doon. Kala ko hanggang bukas umuwi kami. Wala palang budget yung may-ari. Ay, maglinis naman ako doon sa kamuting kahuyan bukas guys. Buti tuloy malinisan yung ano, tanim.